Bago nga nangyari yung pagkasalpok ko sa N MAX mga katropa, binabaybay ko itong General Evangelista Street ng Bacoor. Ang tagos nito papuntang Aguinaldo Boulevard. Mga seven o'clock ng umaga or past seven o'clock, medyo malapit na ako sa intersection ng Aguinaldo Boulevard. Hindi ko talaga ine-expect na may mabubunggo akong motor. Kasi nga, banayad lang naman talaga ako magpatakbo. Lalo na sa area na to, maraming tumatawid at nagpa-park sa mga gilid-gilid. Kaya nga sa area na to, ang hirap magpabilis ng takbo. Kasi mamaya baka mabulaga ka na lang. Napaka-busy kasing area na to mga katropa. Katulad ditong mga nasa unahan ko, medyo mabagal na yung takbo nila. Siyempre, ikaw yung nakasunod, babagal ka rin. Dito mapapansin nyo mga katropa, may mga jeep na nagbababa ng mga pasahero. So hindi talaga pwede magpabilis ng takbo. Katulad dito mga katropa, may bababa. Dahil doon pa lang sa unahan, nakita ko na na parang bababa yung pasahero. Huminto na ako mga katropa. Pagdating dito sa bungad ng intersection, umabante pa ako mga katropa. Pagdating ko nga dito mga katropa, napaka-relax kong binabaybay yung daan na to. Pagdating ko dito, pinago na kami ng enforcer. So dito mga katropa, kitang-kita nyo naman na alalay lang talaga yung takbo ko. Kasi nga, marami mga motorsiklo ang makakasabayan mo rito. Sa mga oras na yan mga katropa, tatawirin na namin yung intersection. At dito na mangyayari yung hindi ko inaasahan. Simula ako nag-drive ng four wheels motor, wala pa talaga akong nabubunggo. So dito mga katropa, mapapansin nyo yung takbo ko, banayad lang po talaga dyan. Tapos nakasabay ko yung N MAX na nasa kanan. Ang masaklap kasi doon mga katropa, ako yung sinisisi niya kung bakit ko siya nabunggo. Mabilis daw ang takbo ko. Sabi ko, paano ako maging mabilis? Eh, umaalalay lang ako sa takbo ng mga kasabayan ko. Tapos, pansinin niyo yung motor na sa unahan ko mga katropa. Nung malapit na ako sa kanya, dahan-dahan siyang kumaliwa. Ayan, pansinin niyo mga katropa. Nung nakita kong safe na mag-overtake, piniga ako ng silinyador. Ayan, go overtake na ako dyan mga katropa. Tapos yung N MAX na nasa unahan, ayan, pansinin niyo mga katropa kung ano yung ginawa niya. Sa oras na yun mga katropa, tinanong ko siya, ba't ka huminto dyan sa gitna at pakanan ka pa? Tapos wala ka pang signal light. Sabi niya, hindi naman daw siya pahinto at hindi siya kakanan. At kasalanan ko kung bakit ko siya nabunggo. Sobrang bilis daw ng takbo ko. Ang mahirap kasi dito mga katropa, ako yung sinisisi niya. Bagamat hindi siya nasaktan sa aksidente, sa akin, yung paa ko medyo tinamaan. Pero carry lang naman siya. Yung motor niya, medyo nagkaroon ng hairline doon sa hit guard ng tambotso. Overall, wala na. Dahil kami ay tumatagal na sa gilid ng kalsada. So, tinanong ko siya kung anong balak niya. Ang reply sa akin, okay ka lang ba? Ako, okay lang ako. Kaya ko naman. Pagkatapos ng usapan namin, bumira na naman. Sabay sabi, dahan-dahan lang kasi sa pagpapatakbo. Para lang matapos yung usapan, hindi ko na siya sinagot. Although na nagkaariglo naman kami at wala masyadong nasaktan sa aming dalawa, ay ganun-ganun na lang. Ang lesson dito mga katropa, kung kaya bakit ko siya pinost, kung gusto mong tumabi o kumanan, tingnan mo ang iyong side mirror. At kung wala kang nakikita sa side mirror, Lumingon ka katropa kasi sa ating helmet may blind spot yan. At ang pinaka-importante sa lahat mga katropa, para ma-aware yung nasa likuran mo, gumamit ng signal light. At hindi sa lahat ng pagkakataon mga katropa, yung nakabunggo, siya rin yung may kasalanan. Drive safely sa ating lahat mga katropa. Ingat!
May camera ka, hindi mo naman.